Bang! Ayan o, oh, nandito kami kumakain.
Mag-live kayo.
Salamat Lord sa food. Ito ay Easter Sunday po. Ayan.
Hello guys! Kainan party.
Kainan party, kainan. Yata, yata, yata. Oy Nads, anong masasabi mo sa pagkain na pinaghati-hatian?
Big plate. Ang pinaghatian ay okay.
<laughs> Madami, di ba?
Okay lang, madami te. Paghatian, di ka? Dami siya.
Daming uh, offer.
Madami siyang pan, pagkain.
Ah.
Oh, sati! Nag-border fight, border fight.
Budol fight ito, guys.
Iyo, kumain siya.
Ah, ang chalap-chalap naman. Ang chalap naman nito, oy. Naunsa man ni.
Ano nagawa mo na?
Naunsa man ni, bay? Kain, guys. Ano ito? Pak chapsoy.
Chopsuey po.
Chapsoy.
Hindi mo na ito nilabas.
Puto.
Uy, yung achar, ano ba?
Ito.
Ay, may atsa pa pala.
Gulay. Ah, chicken.
Uy, suman! Achar sa iya, ano?
Ah, pork. Turon. Nepali pickle. Sinong nagawa nito?
Siya?
Wow, my favorite.
Oh, yeah,
Mito atsar. And then may siupaw.
Oh, naman eh. Upo na utak. Where?
May siupaw din.
Ano ba? Ah.
Kano na kano? Tar kano.
Langlag no. Kain party!
Guys,
Gaya, guys!
ito ano naman ito? Sabaw.
Sabaw po. Mm, sabaw.
Tapos ito, gula, jelly, jelly is.
Jelly.
Tapos iyang pakbet, guys.
Jelly gulaman. Ah, guys!
Ay, ang sarap naman yan.
Ito, Nepali pero Pilipino man. Oh, gusto niya Pilipino pagkain.
Siupaw.
Oh.
She's from Dubai. She work in Dubai. That's why she like Filipino food.
Uh, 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 di ba? Ang ganda ng aking ano, pagkain atin na dyan, oh. Tamang-tama lang sa kanya. Tamang-tama yun. Kain ang aking kusinera, siya nagluto.
Guys, today ay uh, Easter. Uh, Easter Sunday kami. Ah, sa Easter Monday pala, hindi Sunday. Ayan guys, kain tayo. Wala pa akong nilagyan. Oh, ito guys, yung plato na to, di ba sa atin sa Pilipinas, uh, sa mga hospital, ito ang...
<laughs> Grabe si ate.
Oh, di ba sa hospital, ito ang binibigay, di ba guys? Ah, pag nasa public hospital ka, hindi sa restaurant, sa hospital talaga.
Dito, dito. Sa restaurant. Oh, sa hospital, ganito.
Oh, di ba?
Dito nga.
Ganito kasi lalagyan ng ulam, kanin, sabaw.
Parang restaurant.
Naalala ko eh. Nung naalala ko talaga itong plato na to.
Restaurant nga sa uya.
Kasi nung oo, pupunta ako sa hospital.
Oh, ganito din. Pag sa kuwan ka, public.
Oh, sa public hospital, sa I B R M C sa Tacloban.
Pero pag sa private, hindi ganito.
Oo, ganito talagang binibigay. Yung square yun eh. Square pa rin yun, di ba?
Parang ganyan din.
Parang ganito. Oh, di ba guys? Ito ay Nepali plate.
Saan to galing? Plato mo. Hindi ko na alam kung ano kakainin.
Naalala ko talaga guys kasi nung maliit pa ako, <laughs> ganitong binibigay sa hospital eh.
Magkain na ako. Dito rin, dali pa yun. Tapos ni Ate Dadja eh.
<laughs> Okay, kain tayo guys. Mamaya naman. Bye.
Ako ganito Sakit na nga ng tiyan ko mag-soft drinks Ako mag...
Tira guys. Sa pagkain na yan, may soft drinks doon oh.
Ah, dala ng anis. Oh, open mo nga to.
Sino nagdala?
Yung kaibigan ko.
Eh. Ayan, dami pang pagkain.
Halika, kain ka. Namaste. Namaste.
Namaste. Bye ni. Labas nus, basnos.
Matataw din siya.
Ah. Dami pang pagkain dito guys.
Buto ka na.
Ah.
Dilo ba ini mata? Ah.
Eh, which one natin? Panta.
Bigyan niyo mo ito. Ah.
Guys, ang daming natirang pagkain, guys!
Wala. Hindi, mamayang gabi pwede pa yun makain. Ano ka?
Ah, kaya nga eh. Ang dami-dami ko naman. <laughs>
Hindi kasi dessert, nakapahinga na yung tiyan eh.
Ay!
Eh, eh.
Baka
Sati, sati, sati.
huwag na sagdi na.
सबैजना खाऊँ न।
Kami guys, sige.
Kaya sukyo. Sabi mo trio.
तेरिका, त्यसो भए नम्बरै भएन।
Pinainom ko agad para mabusog.
यो यो कस्तो मिठो।
Jelly, jelly.
Jelly.
Hmm.
Dessert, bansa ni
Ta kumakain. Christina! Ha? Hindi. This is not life. You, did you eat? No? You did not eat? Dito sila guys sa kusina, titingnan natin kung anong ginagawa nila. Ha? Bakit naubos na?
Ubos!
Sabi ko sa iyo eh. Ayan nga, nagluluto sila dito sa baba guys.
Cinco, cinco, cinco!
Pani, pani, sano, sano garay? Pani, sana mati. <laughs>
Cinco, cinco, cinco!
Peri sa ujilay karaunsa. <laughs> Ayan guys, gawa ng lumpia dito. Oh.
Matubig siguro. Wala. Walang tubig. Yun, bago kasing ano mo. May baka mainit pa.
Ipahinga muna kasi bago i-ano.
Ay, okay.
Itapon kasi, sabi niya, itapon niyo ako. Itapon niyo ako sa tiyan niyo. Nandyan si Bigas?
Wala na, umalis na din.
Umalis na siya, pinalayas mo na?
Hindi, uulan kasi doon sa ano.
Wala na naman.
Wala kayo man uulan doon.
Daming siyopaw ko. Eh, Althea Bores. I thought you're Christina. Kaya si Christina. Althea Bores. Ayan guys.
Hello.
Siyopaw. Ayan, dami. Siyopaw? Puto?
Hindi, yan, yan, yan.
Ito? Puto?
Hindi yan.
Ano ba?
Yeah.
Hindi niya kasi makita, te.
Ayo. Ha?
Hindi niya na makita.
Sino? Hindi, akala ko. <laughs>
Sabihan mo ako, hindi niya na makita. Hindi niya talaga makita. Tinatanong ko ano.
Busy sila dito mag-cooking, guys.
Para isang kainan. Busog sila.